She smiled like you smile way back then. Uy, uy, mga boss, kayo pala yan. Welcome back to my YouTube channel. At kung bago ko pa lang sa YouTube channel na to, ay huwag niyong kalimutan i-like and subscribe na lang din kayo dyan sa subscribe button. At ngayon ay pag-usapan natin kung paano tayo mag-umpisa mag-vlog. At kung gusto niyo matuto mag-vlog, kailangan makapag-start na tayo. Ang kailangan natin ay dapat meron tayong cellphone. At pangalawa, meron dapat tayong internet connection para ma-upload natin yung mga video na gagawin natin sa pagbablog. At kapag meron tayo ng dalawang bagay na to, ang cellphone at internet, gumawa na tayo ng YouTube channel. Sa susunod kong video ay ituturo ko sa inyo kung paano gumawa ng YouTube channel. Kaya sama-sama tayong magkita-kita sa susunod nating vlog. Thank you! Bye!